Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay JP Arnold, shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa isang silid ng katulong sa bahay ni Pei. Sa sandaling umalis si Peigo, may ilang crony na sumugod sa silid ni Peiho at pinalibutan siya. Sir, paano po? Wala namang sinabi ang matanda, diba? Oo anak, may balak bang i-abolish ang matandang iyon? Huwag kang mag-alala, susuportahan ka namin palagi. Damn it, this time it's really damn malas. We all made up our minds to sell our teammates, but the motherfucker Han Sanchen suddenly came back. Yeah, what he did directly alleviated the crisis in the main mansion, and made us not human. Damn it, ang swerte talaga ng aso, at makakahanap siya ng ganitong klaseng mura. Gayunpaman, huwag kang mag-alala, anak, hinding-hindi sila magtatagumpay, at kapag nabigo sila, dapat tayong lumabas at tapusin ito. Panipi, hindi ba? Ang matandang iyon, si Peigo, ay may tulong na ngayon ni Han Sanchen, ang bastard. Bigla siyang naging energetic at nagkusa. Pero, anong nangyari? Sa huli, hindi ba siya nagdala ng mas maraming tao, mamatay? Once that time comes, malalaman ng mga taong ito kung gaano katama ang pagpili natin, at least may buhay pa tayong 100 tao. Ang isang grupo ng mga tao ay patuloy na nagpapasaya kay Peiho, at sa parehong oras, sila rin ay nagpapasaya sa kanilang sarili. Pagkatapos ng lahat, ito ay totoo para sa kanila. Hindi lahat nawala sa kanila. Hindi ako pinarusahan ni Itay. Sa halip, tinatakan niya ako ng isang opisyal. Sumimangot si Peiho at umiling. Ito ay isang bagay na hindi niya inaasahan. Alam niyang hindi siya papatayin ni Peigo, ngunit hindi niya inaasahan na bibigyan pa siya ng gantimpala sa halip na parusa. Diba, binigyan ka ng promotion ng matandang iyon? Damn, malabong, paano naging napakabait ng matandang Peigo na iyon? Ang ilan sa mga crony ay hindi makapaniwala. Ito ay isang katotohanan, ito ay isang sulat ng appointment. Kinuha ni Peiho ang letter of appointment na nakuha niya. Ang general ng gabinete, ang pinakamataas na opisyal sa mansyon ng pamilya Pei ay maaari ding maunawaan bilang pangulo ng Imperial Guards.
Karamihan sa mga gwardya ay mga sundalo sa pangunahing lungsod. Ibinigay sa iyo ng padre de pamilya ang lahat ng kapangyarihang militar. Alam ba niya ang sarili niyang mga problema at handa siyang magbitiw para maging pantas? Oo nga, baka alam pa ng matanda na ang magiging may-ari ng pamilya ay pag-aari ng anak sa madaling panahon, kaya pinili niya si Anne upang ilayo ang mga tagalabas. Mali kayong lahat. Sa oras na ito, tumayo ang ikatlong elder sa ilang elder. Tatlong matanda, ano ang ibig mong sabihin dito? Peigu, ang matandang ito ay Yin, sa palagay mo ba ay nakayuko ang lalaking ito ng ulo sa anak? Hindi naman. Ang ikatlong matanda ay umiling, nang makitang nataranta ang lahat, at nagpatuloy, gaano man kalaki ang opisyal, tatanungin kita, sino ang padre de pamilya? Maaaring ikaw, maaaring ako, ngunit hindi maaaring ang anak, tama ba? Nang marinig ito ng isang grupo ng mga tao, naunawaan nila sa isang iglap, at kitang-kita ang kahulugan. Ang may-ari ng pamilya ay ang kanyang Peigu pa rin. Fuck, magandang galaw. Ang matandang bagay na ito ay nakakatusok. Kung ganoon kuya, anak, ano ang susunod nating gagawin? Anyway, hanggang dito na tayo, bakit hindi mo nalang talikuran ang kanyang ina? Oo, may listahan ng 100 katao para sa atin sa labas pa rin. Isasama natin ang mga kapatid para direktang kunin ang pamilya Pei, ngunit maaari nating buhatin ang ulo ni Peigo at pumunta sa panig ng kaaway upang matanggap ang gantimpala. Gaano kalaki ang listahan natin? Hindi. Umiling ang ikatlong matanda, ito ang pinakamasamang hakbang, nakatumbas ng pagtulak sa atin sa isang patay na dulo. Gusto kong itanong, paano kung ang pamilya Pei ay makaligtas sa sakuna na ito? Saan tayo pupunta? Ayon sa opinyon ng ikatlong matanda, kumunat ang noo ni Peiho. Sa aking palagay, wala kaming ginagawa, o kahit na nagsusumikap, kaya walang sasabihin si Peigo tungkol sa amin, at sa pribado, maaari naming sabihin sa kabilang panig ang lahat tungkol sa bawat galaw sa mansyon, at humingi ng isang reward, iniisip ng lahat iyon. Nang marinig ang mga salita ng matanda, ang lahat ay tumango muli at muli, ang planong ito ay talagang ang pinakamababang panganib at ang pinakamataas na gantimpala. Alinmang panig ang manalo, maaari itong gamitin bilang damo sa dingding. Ang ikatlong elder ay karapat-dapat na maging ikatlong elder. Ang hakbang na ito ay talagang hindi kapani-paniwala. Si Jiang ay talagang matanda at maanghang. Nakikinig sa mga papuri ng lahat, ang ikatlong elder ay ngumiti ng buong pagmamalaki at iwinagayway ang kanyang kamay, na nagpapakita ng labis na kalmado at kahinhinan, ngunit siya lamang ang nakakaalam ng ginhawa ng kanyang puso. Sa pangunahing bulwagan, nang alisin ni Han Sanchen ang mapa at naghanda na umalis, bumalik din si Peigo. Nakaayos na ba? Ngumiti si Han Sanchen. It's basically arranged. Nakangiting tumango si Peigo, maaaring hindi ito makita ng batang iyon na si Peiho, ngunit malalaman niya sa malaot madali.
3,000, hindi ka natatakot. Panipi, ang pinakamahusay niyang paraan ay maghintay sa lugar, o para pasayahin ang magkabilang dulo. Ngumiti si Han Sanchen. Sa puntong ito, hindi inisip ni Han Sanchen na may matatago sa bagay na ito. Si Pei Hu ay hanggal, ngunit palaging may mga tao sa paligid na nakakakita sa pagtaas at pagbaba. Kung gayon tayo pa rin. Patriarch Pei, ang pinakamakapangyarihang pagsasabwatan sa mundo ay tiyak na hindi isang pagsasabwatan, ngunit isang pagsasabwatan. Ngumiti si Han Sanchen. Tulad ng utos ng biyaya sa Han Dynasty sa Earth, malinaw na alam mong pinuputol ng emperador ang iyong kapangyarihan, ngunit sa kasamaang palad, wala kang paraan para tumanggi. Actually, this is mainly to stabilize them, dapat safe ka muna sa loob. Sabi ni Han Sanchen. Tumango si Peigo, kung gayon, ano ang susunod nating gagawin? Hiniling ko sa pitong prinsesa na tipunin ang mga tropa upang palakasin ang pagtatanggol ng lungsod ng mansyon. Sabi ni Han Sanchen. At pagkatapos, kung gayon ang balitang ito ay hindi maiiwasang ipagkanulo kay Minggayo. Sinabi ni Han Sanchen, gayunpaman, kailangan pa rin nating gawin iyon. Kailangan nating tulungan si Peiho na gumawa ng ilang credit doon. Kapag nakuha na nila ang tiwala ng isa't isa, saka matatago sa totoo at peke ang sitwasyon sa mansyon. Ito ang pinakamagandang paraan para harapin ang traidor. Tumango, malinaw si Peiho, at ang pinakamahalagang bagay ay mayroong mga especially iyan na nagtataksil sa sitwasyon sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan. Sa ganitong paraan, napipigilan ang magkabilang panig. Pagkatapos ng hating gabi, hayaan ang mga tao ni Peiho na manood ng gabi para sa shift. Ikaw at ang pitong prinsesa ay dumating upang hanapin ako na may isang party. Ang pagbabantay ni Peiho, ito. Hindi ba ibig sabihin nito ay isusuko na natin ang sarili nating depensa? Nag-aalalang tanong ni Peigo. Sa sandaling buntis si Peiho ng anumang multo, katumbas na ito ng pagdadala sa buong Pei Mansion sa isang lugar ng buhay at kamatayan. Don't worry, I have my own arrangements and come on time. Ito, well, papakinggan kita. Malakas na tumango si Peigo. Pagkaalis ni Han Sanchen, pumunta siya sa likod bahay para pansamantalang magpahinga. Napakatahimik at payapa rin ang mansyon. Bandang alas 8 ng gabi, nagsimulang ipagtanggol ang lungsod ng hukbong binuo ni Peigo. Makalipas ang kalahating oras, bumuo rin ng tropa ang pitong prinsesa para sumama sa pagpapatrolya. Ang bilang ng mga tao sa magkabilang panig ay hindi masyadong marami, ngunit hindi masyadong maliit. Sa kabuuan, higit sa 4,000 katao ang karaniwang nakaalis ng halos kalahati ng nagtatanggol na hukbo. Mabilis na natapos ang unang kalahati ng gabi, at sa pagtatapos ng oras, kinuha ng mga tauhan ni Peiho ang susunod na shift. Si Peigo at ang mga tropa ng pitong prinsesa ay bumaba upang magpahinga.
Gayunpaman, ang dalawang tropa na ito ay tila bumaba upang magpahinga, ngunit sa katunayan sila ay tahimik at tahimik na nagmula sa madilim na eskinita hanggang sa likod bahay upang magtipon. Matagal nang naghihintay si Han Sanchen sa pintuan. 3,000, dumating na ang lahat, ano ang susunod nating gagawin? Bahagyang ngumiti si Han Sanchen at gumawa ng gesture kay Peigo, na masunuring inilapit ang kanyang tenga sa kanyang tainga. Hindi nagtagal, nang makinig si Peigo sa mga tagubilin ni Han Sanchen, hindi niya maiwasang mapasimangot, kung gagawin mo ito ng ganito, hindi ba, nakakatalo sa sarili ang 8,000. Ang susi ay wala pa tayong napatay na kalaban. Mabilis, nakamandat si Han Sanchen sa kanya, na nagpapahiwatig na ang kanyang boses ay masyadong malakas. Itinikom ni Peigo ang kanyang bibig, ngunit puno rin ng kawalan ng kakayahan. Hindi sa hindi niya alam na ito ay isang kritikal na sandali at kailangang itago, ngunit ang pamamaraan ni Han Sanchen ay masyadong matapang at mapanganib. Gusto naming bumalik, paano kami hindi makakasakit? Ang matatag at matatag na pagkilos ay palaging pribilehiyo ng dominanteng panig, maliban kung, Patriarch Pei, maaari kang magkaroon ng mas mahusay na paraan. Sabi ni Han Sanchen. Siyempre, walang ibang paraan si Peigo, kung hindi, hindi niya ibibigay ang lahat ng utos kay Han Sanchen. Napakabaliw lang ng ideya ni Han Sanchen, at hindi ito isang paraan na maaaring gawin ng mga normal na tao. Nag-aalala lang ako na sa aming maliit na lakas tao, napakahirap talagang labanan si Mingyu at iba pang mga ministeryo, sabi ni Peigo. Pagdating ng oras, maiibsan mo ang pressure sa pamamagitan ng pagbubukas ng North Gate. Ang gate ng lungsod sa hilagang bahagi. Wala doon. Gustong magsalita ni Peigo. Sumabad na si Han Sanchen, buksan mo lang ang North Gate. Ito ay mabuti. Kung maaari, mas mabuting buksan ni Peiho ang pintong ito. Ngumiti si Han Sanchen. Sandaling nag-alinlangan si Peigo, ngunit sa wakas ay tumango, huwag kang mag-alala, kikilos ako ayon sa iyong plano. Tumango si Han Sanchen, kung gayon, pupunta na ako. Tumango si Peigo, okay. Ngumiti si Han Sanchen, ngunit sa sumunod na segundo, tuluyan nang nawala ang tao sa pwesto.
Storytelling Channel sa YouTube.
Umaasa ako. Umaasa ako. Napatulala ang lahat ng tao, maging ang anim na prinsesa na lumapit kay Siwan ay hindi napigil ang magbitaw ng nakakagulat na pagsaway mula sa kanilang mga puso sa mga oras na ito. Nakakita na sila ng master at macho, pero ang super technique na kayang mawala sa harap ng mga mata ng tao sa isang kisap mata ay isang bagay na hindi pa nila narinig o nakita. Masyado lang itong exaggerated. Sa isang iglap, nawala ito ng walang bakas, walang iniwang bakas.
Parang may naglalaro ng flash sa harap mo. Anong klaseng cultivation ito, para magkaroon ng ganoong performance? Kumunat ang noo ni Sixth Princess. Isa lang itong operasyon na kayang gawin ng hindi tao. Pare, sa kaalaman namin, baka mahirap intindihin, pwede mo bang ipaliwanag? Tanong ng panganay na prinsesa. Walang magawang umiling si Peigo, sa totoo lang, ang matandang lalaki ay nasa mundo sa loob ng maraming taon, at dapat ay nakakita na siya ng hindi mabilang na mga mundo, at mayroong hindi mabilang na mga Panginoon sa kanila. Ngunit sa totoo lang, ang matandang ito pa rin ang una, para maging Han Sanchen. Pare, ano ang pagitan niya sa pinakamalakas na eksperto na nakita mo? Tanong ng pangalawang prinsesa. Magandang tanong ito. Ngumiti si Peigo, noong oras na para mahulog sa lungsod noon, kung gusto kong gumawa ng paghahambing, kung gayon ang mga nangungunang master na nakita ko ay maaaring 10, at si Han Sanchen ay 9. Panipi-panipi, baka magkakaroon ng gap sa pagitan ng dalawa, ngunit hindi malaki ang agwat, at si Han Sanchen, na umaasa sa bentahe ng kanyang kabataan, ay maaaring makatali. So, ano ngayon? Tanong ng ikapitong prinsesa. Ngayon na, mapait ng ngiti ang ibinigay ni Peigo, hindi ko rin alam, ngunit nakakasigurado ako na tiyak na mas mataas siya sa 10. Kung ipipilit mo akong maging hukom, pipiliin ko, si Han Sanchen ay maaaring 11, o kahit 12. Let me put it this way, rummaging through all the masters in our Pei family, it is impossible to gain any advantage in one-on-one with him. Talagang curious ako, kung ano ang eksaktong nangyari kay Han Sanchen sa ipinagbabawal na lugar ng kamatayan, at kung ano ang nangyari sa tinatawag na pagsabog. Mapait na ngumiti ang ikapitong prinsesa, nakakabaliw, ang mismong death zone ng aming pamilyang Pei, at hindi namin alam kung ano ang nangyari. Pero sa kabutihang palad, si Han Sanchen ay sa amin. Malakas na tumango si Peigo. Oo, maswerte siya sa kanyang tabi, kung hindi, sa napakalakas na kalaban na nakahiga sa kanyang tabi, hindi niya talaga alam ang gagawin pagdating ng panahon. Xiao Qi, marahan na bumantong hininga si Peigo. Pare, narito ang anak na babae. Ang manugang ni Peihu ay nagdulot ng malaking panganib ni Han Sanchen para sa aking pamilya. Sa kabutihang palad, ang pagkakaroon mo at ang pakikipagkaibigan sa kanya ay hindi lamang naging isang mas malakas na kaaway, ngunit ginawa rin kaming isa pang kakampi. Noong nakaraan, ang aking ama hindi ito pinansin ng ama, at eto, humihingi ako ng tawad sa iyo para sa ama. Nang mahulog ang mga salita, tumalikod si Peigo at yumoko para humingi ng tawad sa ikapitong prinsesa. Ang ikapitong prinsesa ay nagmamadaling sinuportahan si Peigo, pare, hindi pinag-uusapan ng pamilya ang tungkol sa dalawang pamilya. Tapos na ang nakaraan. Okay, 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 karapat-dapat na maging mabuting anak ng Peigo ko.
Komportableng ngumiti si Peigo, at pagkatapos ay tumingin sa iba pang anim na babae, sa pinakamapanganib na sandali, ang iyong mga anak na babae din ang higit na sumusuporta. Ako, kung malalampasan natin ang pagsubok na ito, ipinapangako namin kay Ama na magiging maayos ang pakikitungo namin sa iyo sa hinaharap. Ngumiti at tumango ang anim na prinsesa, tuwang-tuwa sila. Sa buong panahon, bagaman ang mga kababaihan sa mayayamang pamilya ay tila walang pag-aalala tungkol sa pagkain at pananamit, karamihan sa kanila ay biktima lamang ng politika, at sila lamang ang nakakaalam ng kanilang sakit sa puso. Okay, it's not too early, according to the 3,000 plan, let's start. Nang mahulog ang mga salita, tumingin ang pitong anak na babae kay Peigo, ngumiti si Peigo, tinawag ang pitong anak na babae, at bumulong. Gayunpaman, nang marinig ng pitong prinsesa ang tungkol sa plano ni Peigo, hindi nila naiwasang mapatulala at puno ng pagkabigla. Aksyon!
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!